Is, grabe ka dumi.
Eh, down down.
Down lang yan. Tanggalin mo isa. Okay. Down pa konti. Bracket. Okay na. Okay na yan ba? Ganun. Pwede rin, ilabas nyo lang. Pwede nyo ilabas nyo lang para mas malinis, mapalinis, malinis natin mabuti.
Ilabas ko lang.
Di, kung nga ganun, pwede rin ganyan.
Tanggalin na ito, eh, no? Wala tayong mapistuhan eh. Ah, Wala tayong mapistuhan.
So dito, gagawin natin ito kasi ito yung galing sa nabutas na di mapandar. Kasi may problema nga yung engine. So ang gawin natin ito, tap na natin kasi pag post-start mo to, lilipad talagang coolant. So singaw na to. So ayaw ko magbalik nito na dumaan sa natuyuan ng coolant. Kailangan natin na check block kung hindi ba nag-slap. Pag goods pa, kailangan natin i-repis. Pati cylinder head, i-repis natin. Kasi nadideform yan kasi napabayaan yan sa coolant. Grabe din to kalinis makinaha, oh. Tingnan mo. Paano ako sa block? Paabot ako sa block. Resulta talaga, oh. Singaw. Grabe block, oh.
Ay, stock lang din.
Yung ano niya, ting tanggalin mo, pasyuro ako tanggal. Kasi tapusin mo muna yan. Tanggalin mo yan. Walang laman. Wala nang thermostat. Sa ilalim yan. Tingnan ko yung repis niya kung ano pa. Wala na. Kailangan talaga i-repis natin. Tanggalin mo. Okay na yan. Dalhin ko yan.
Iya ma
Oh. Tanggal. Pang tanggalin mo to, bay.
Kaya sinagad niya ng pag-ibig.
Ito. Baka ma mabali.
Tama sa loob. Yung dito gitna.
Ayan. Grabe. Yung sa'yo. Ha? Oh. Asan ang basahan mo? Eh, huwag mo ipanlapag sa ano para hindi mabilis magdumi yan. Yan lang, huwag niyo ilapag sa ano kasi madumihan agad yan. Pamunas sa kamay at saka dumit ka na. General. Top overhaul, wala na. I-replace natin kay bulwak na coolant. Hindi na pantay.
Ay, bago na din.
Bumabasahan. Okay. Okay. Sige. Okay yan. Replace natin to. Ngayon naman, tang, tang, tanggalin mo nga yung ring ba, ipasok mo kung hindi ba maluwag.
Ito, ito.
Eh, oo, tanggalin mo yung ring.
Tanggalin na rin. Lahat.
Oo, tanggalin mo lahat. Ipasok ito, hindi ba masyado maluwag kasi pag sobrang luwag, kasi madideform talaga yan dahil wala nang coolant eh. Kunin mo yung second compression ring. Okay, ipasok mo dito. Sige, dito, dito sa kabila. Ayan, pasok mo. Okay, tulak mo sa piston. Ayan. Then, up, alisin mo. Okay. Layo ng gap pala. Oh, na, di pwede. Di na pwede yung ano niya. Wala na. Palit block yan. Ito na lang. Di na pwede yan. Ang layo ng gap ng ring. Pag nalagyan ring yan, sasayaw pa rin yan.
Patay.
Dahil yan sa ano, over, overheat niya.
Ito ko ang isang lagay nito. Yung isa.
Hindi na obra. Palit tayo ng block kasi ayoko yung magpalit ulit ng trabaho.
Oo, puti, tapos kaya puto.
Tsaka oh, gas-gas oh.
Parehas na. Hindi. Lagayan ng ano.
Palit ng block, ito i-repis natin para makuan. Kasi pag ito, fifty fifty yan, i-repis nyo to.
Linisan.
Pag i-repis niyan, pag andar yan, pag kahit palitan mo ng ring, sasayaw, pag piston slap, useless trabaho, sayang yung gastos. Mayroon naman itong mga aftermarket dito, mas mura. Kasi kung bibili ka na ng genuine ito, nasa kulang-kulang seven thousand. Search nyo na lang. Ay, tsura oh. Yeah. Ganyan, padaanan ko yan. Padaanan ko isang maliit lang, manipis, para maalis yun. Recorded, sir, ah. Last na lang to, sir. Sunod, bibili ka ng cylinder head pag di mo ingatan yan. Malalim na.
Grabe. Ano mo na naman yung ball gasket yung una?
Ayo.
Tapol na yan, ah.
Oh, ayos na. Oh, basta importante ito, mabuo. No? Okay na. Ayos na yan.
Ano, may natirang konti.
Oo. Ayos. Ayos na ano pa natin.
Nasag pa yung paglipis ko ng pero makita pa rin, oh.
Oo.
Pinasa ko lang.
Magkano atraso sa kulat? three.
Ito lang ginawa yan, tol. Hindi, yun lang tayo, hinang lang yun.
Yun ang tapos isip yun.